I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light.
Good morning sa tanan. Ato karon nga ma-interview ang usa ka Saksi ni Jehova kaniadto apan niya na simbahan ng Katoliko ug usa siya sa mga participants sa atong Catholic Apologetic Seminar dinhi sa Manjuyod, Negros Oriental, sa St. Francis de Assisi Parish. So atong ma istorya karon si Brother Antonio Zamora Academia nga kanhi Saksi ni Jehova. Pero salamat sa Ginoo nga matod niya ang kamatuoran mo'y naghatag kaniya kagawasan. So, Brother Antonio, ngano man nga nabalhin man ka kaniadto sa Saksi ni Jehova? Unsa may hinungdan?
Balhin ngadto sa JW. Balik. Actually, ang akong magulang nga nakasawa o membro sa Saksi ni Jehovah way back 1971, maestra ko nako sa catechism. Nakaminyo siya nga membro sa Saksi ni Jehovah, nadala siya. Karon gimbita ko nila sa Davao, gikan ko sa Basilan, dito dito mga tao. Di ni conduct sila nako samtang eskwela ko sa University of Mindanao sa Davao City. Di pa sa no sa akong bayaw, Ernesto Sanchez, engineer. Gi Bible Study.
Bible study.
Nakadumdum pa ko ang Ang Kamatuoran.
Sa katong libro na, ang Kamatuoran. Ah, yes, ang blog.
Oo, <laughs> Kunya, ato na inganyo po ko kay dalang kakulba ini siya na ay kining magazine Awake ug kini kong Watchtower nahimong gigamit, no, sa Bible service dito sa Davao.
Okay, praise the Lord.
So dito ko na nakuratan, nahadlok po ko tungod kay naingon na, what will 1970s bring? Daghan ng mga signs matupa, nadala jud ko. Anto ni hunong gani ko ka Eskwela, isa ka semester.
Eskwela. Okay, Armageddon naman daw.
Oo. So, mo to ga, ni apply ko pioneering. Ito bang,
So, full-time minister.
Oo. Hapit ko na himo ang special pioneer.
Oo.
Then, pero, sa pag-abot sa 1973, ko decide ko ino maglahin. Pero na ako'y contact sa akong mga amigo, mga pare na po gani ro. Sige, may istorya, lantuhi kami. Kung sa mga akong debate ko naman, akong planong di, gini mao. Pero pag abot sa 1974 ba to, nililog mo na, kung na ko balik na kog saksi. Pero gihulat na ko, balhin ko eskwelahan, dito na ko si evaluation, evaluation ako. Kanto naka-realize ko, balik ko sa mga pangadjion, ako din na yung discovery ko, ngano ning Our Father, mituo ako, Maghimaya ka Maria. Swerte, o butang ta swerte, kami niyo ako Katoliko dire sa Negros. Kung usa ka pare, si Padre Pada, naikumpisan ko niya, ingon siya, yung kapadre ako niya, naglibog na ko sa akong pagtuo. So why don't you, no, wala naman, ano si Padre Pada, why don't you join the, akong girekomenda nga mag lay minister. So, nag-lay minister ako just to discover everything. So, na to, gani mo, adto ko mga kapilya, while talking, no, I learned also. So, na ako, gipadayon.
Hangtod ron kapadayon ako. Nagsugod ko ba 1984.
So nabalik ka sa Katoliko?
Nabalik ko.
1984.
84. Oh, <laughs> 4 years.
So dugay-dugay ko ka Saksi ni Jehovah din, no?
4 years. Then mga sa una mga asembleya, asembleya. Sikat kay ko mga ganahan ko mga asembleya, tapok ang mga patsadaon nga mga babae, mga lingaw ko. Pero murag dili gyud mao.
So sa imong na-discover na kinahanglan ka mobiya sa Saksi ni Jehovah? Kaya di ba na-prophecy ito og 1975 Armageddon na?
Yes.
So dito ka kaniadto sa Saksi pagana.
Ito jud ko. Tungod kay istorya, wa ko choice, maminaw gyud. However, sa personal na kong lakaw, in my journey, kita na ko something's wrong. So I have to decide. Ano to? Ibalik ko. Hangtod karon.
So sa imong nakita sa Katoliko nga kinahanglan gyud ka mo balik gikan sa imong pagkasaag sa Jehovah's Witnesses?
Kani,
Unsa man ang makamatuoran karon nga dinhi kita sa Simbahang Katoliko magpabilin?
Gi-review na ko, nangita ganitong libro kay actually katekista ko sa una. Di nakita na ko, gituyo sa panahon o basig guide sa Espiritu Santo, my Catholic faith.
Oh, sa Bishop Luis Larabio Moro.
Yes. Then, pero puro abstract. Nani ko lang, sandurot ko nini. Muna, ipadala ko ni Padre sunod na pare na dire, Basic Bible Seminar sa kining Cebu, ato ka, so nadungagan ang akong pagtuo. Then later, later, nagkadungan ang mga labi na gyud ron. Nagpusok-pusok ni mga teksto. Murag ko na natuok sa mga teksto.
Praise the Lord.
Kani mga libro dire, pumalit gid ako eh. Magabi ako katulog, labi na alas 2, alas kadlawon, magbasa ko.
Basta. Salamat sa Ginoo. So sa may imong masulti, Brad Antonio, sa atong kauban kani nga mga saksi nga nagpabilin pa sila diha sa Saksi ni Jehovah hangtod karon? Imong mensahe para nila ba?
Mga igsoon, kay igsoon kita, no, sa by virtue of inheritance, whatever, ako makikistorya ako ninyo pohon. Ang uban kaninyo nahibalan nako sa akong mga biyahe kay naa gyapon nagpresentar og mga magazine. Ako yung giya istoryahan nga ang ibitar ko nila. Why don't you also go to other side and listen? Ang tawag ko. Kay sige man kog travel sa Zamboanga City, then Pagadian, so makakita kong grupo, di ko mo lang tugi, but I have to explain my recovery of the faith.
Amen. So mao ato ma-share sa mga Saksi ni Jehovah. Nga di lang ko sila close-minded. Kaya sa mo mga saksi, murag sarado na atong una-una kadto, no.
Oh.
Nga mao na gyud ng tinuod, bro. Dasa sa Ginoo nga na nakamatata nga tinuod gyud nga ang kamatuoran maghatag kagawasan. So ang atong ibalik pagdapit sa mga saksi ay lang pud mo pa. Sarado sa una-una nga saksi na gyud mo tinuod. So ang imong gihimo, bro, rediscovering sa imong gituohan.
Absolutely.
Dahil karon na niya ka sa Simbahan Katoliko, so sa may pud imong mensahe sa mga Katoliko nga wala pa mailan sa lain nga tinuohan?
Ang kining sa kapulong ron jud, ang nakatunan, of course, ipadayon ang pagtuon sa tinuohan, kay daghan naman ang mga teksto diha. So continue reading, apply and share. Not only to your family, but especially to your family, but to your neighbor.
Amen.
Bisan kung sa iyang mga pundok.
So salamat sa Ginoo, no, sa panahon nga imong gihatag, Bro Antonio Academia, sa imong kasinatian, sa imong kinabuhi nga mahimo ng inspirasyon sa mga Katoliko ka siguro na Katoliko nga nasaag, pero grasya nga makapauli lang gihapon.
Pero ikaw, instrumento ko ka sa ako kay sa internet kita man ko sa imong pakig atubang sa ubang pundo.
Amen. Amen. Salamat po sa imong pagsubaybay nga ang atong pagtuo the more nga mulig-on tungod po sa mga instrumento sa Ginoo nga atong masinati ang ilang kinabuhi nga nagpaambit sa mensahe sa simbahan. So kami pasalamat po mi sa mga tao nga sama nimo nga mao po'y mga bunga sa atong pagpangalagad ug mo na atong kalipay. So si Brad Antonio usa sa atong participants o nalipay ta nabiduol gyud siya nga saksi po sa ni Jehovah kaniadto. So di lang kay ako nang inusara. So naa pa gyud daghang nagpahipi. So panggawas na mo diha. Panggawas na mo o pagpaambit na mo sa inyong kasinatian sa pag-glorify sa Ginoo. Di ba, Brad Antonio?
Yes.
Dili man ni ato nga pagpasiata o dili mabindicate ang kaayo sa Ginoo nga taliwala sa atong kasinatian nga napadpad ta dito sa laing tinuohan, nga panaagi paglaom nga mahibalik sa bakan sa Ginoo sa iyang simbahan. So, katapusan ang mensahe nimo, Brad Antonio.
So daghan ko gisulti pero mao na siya. Live according to your faith, then share this to others. No matter what.
Amen. So, salamat. Ang Ginoo mag-uban kanimo, Brad Antonio, ug mag-uban kanato sa atong panaw ngadto sa iyang gingharian. So, salamat usab sa inyong pagpaminaw ug i-share kini aron usab ma-inspire ang uban nga mulahutay ta ug lig-unon nato ang atong pagtuo sa Ginoo ug sa iyang simbahan. So, daghang salamat, Brad Antonio, ug ang Dios manalangin kanatong tanan.
Amen.
Okay, salamat sa Ginoo.
Salamat.
Yes, bro. <laughs>